Kasunod ng ilang araw na pahinga mula sa paggunita ng Holy Week, muling magbabalik ang ating mga inaabangang sports. Pero bago yan, balikan muna natin kung paano nagdiwang ng Easter Sunday ang ilan sa ating mga paboritong atleta sa ulat ni Daryl Oclares.
Dahil time out muna mula sa matinding aksyon sa hard court, sinulit ng ilan sa ating mga paboritong atleta ang paggunita ng Semana Santa upang makapagpahinga. Tulad na lamang ng volleyball phenom na si Alyssa Valdez na nagbakasyon sa probinsya upang makasama ang kanyang pamilya. Magbabalik aksyon si Valdez at ang Creamline Cool Smashers sa Sabado kung saan nila makatapat ang Petro Gazz Angels sa Santa Rosa Sports Complex. Kasalukuyan namang nasa Italy ang world number two pole vaulter at Paris Olympics bound na si E J Obiena. Inaasahan na sa Italia ay pagpapatuloy ni Obiena ang kanyang ensayo bago siya sumabak sa Olimpiada sa darating na Hulyo. Habang nagpapagaling sa kanyang natamong shoulder injury sa World Qualification para sa Paris Olympics, nagpalamig muna sa Baguio ang Tokyo silver medalist Filipino boxer na si Carlo Paalam. Pinaghahandaan ni Paalam ang huling qualifying tournament para sa Olympics na gaganapin sa Bangkok, Thailand ngayong Mayo. Matapos naman na masungkit ang kanyang ikalawang women's doubles title sa France, bumisita ang Filipina tennis sensation na si Alex Eala sa isang kilalang amusement park sa Paris kasama ang kanyang pamilya. Samantala, wala namang pahinga para sa Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz Naranjo na naghahanda na para sumalang sa International Weightlifting Federation World Cup sa Phuket, Thailand. Ang nasabing torneo na magtatagal mula March thirty-one hanggang April eleven ang magsisilbing huling Olympic qualifiers para kay Diaz Naranjo. Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.